Minsan ka na nagsinungaling sa aming dalawa ni Andrew. Totoo bang buntis ka o sinasabi mo lang para guluhin kaming dalawa?
I'm pregnant and that's the truth. But don't worry. Wala naman ako dito para pagpilitan sa inyo ni Andrew na buntis ako eh.
Kung gano'n ang ginagawa mo dito?
Andito lang ako para sabihin sa'yo na sa'yo na lang si Andrew. Wala akong pakialam kung nabuntis niya ako. Total, madali lang naman gawa ng paraan para mawala na tong pesting batang to eh.
Bakit? Anong plano mong gawin sa bata?
Hindi niya kailangan lumabas sa mundong to.
Elisa. Elisa, hindi ako aalis dito hanggang di tayo nagkakaayos.
Wala ka nang dapat ipaliwanag. Naniniwala ako na buntis si Celine at puntahan mo na siya doon. Baka kung ano pang gawin niya doon sa bata.
Elisa, please. Elisa, please don't do this. Huwag mo naman akong pahirapan, oh. Elisa, ikaw yung para sa akin eh. Sa iyo ako magiging masaya. Please, tanggapin mo naman ako. Kung totoo ako nga yung ama nung dinadala ni Celine, handa naman ang suportahan silang dalawa eh. Pero ikaw yung gusto kong pakasalan. Elisa, mahal na mahal na mahal na mahal kita, Elisa.
Kailangan ka ng anak mo at si Celine. Mas kailangan ka nila kaya umalis ka na.